Hi guys, welcome back sa aking YouTube channel. Uh, gusto ko lang i-share sa inyo ulit guys itong isa sa mga Flora and Fauna series na collection ko. Ayan, no. Proof coin po ito guys, which is, ayan, may presyo pa nga siya ng ten dollars, no. Pero actually ito nabili ko before ng around seven hundred pesos. So ito guys, ayan, ito yung coin. So yung iba siguro sa inyo guys ay familiar dito sa coin ito. Gaya ng sabi ko, part ito ng Flora and Fauna series. So ito yung mga kasabayan guys, yung mga tamaraw na piso, ayan, yung mga twenty-five cents na paro-paro, ayan, no. So part siya ng Flora and Fauna series. And ito guys ay proof coin. So yung uh, finish ng coin ito ay parang mirror-like finish, ayan. Iba yung finish niya compare sa mga ordinary coin na for circulation. So as of now guys, medyo bihira na lang yung mga lumalabas na ganitong coin. At the same time, uh, not sure guys no kung ilang uh, pieces yung mintage nito. Ayan. So napakagandang coin guys. So hindi po ito yung ordinary coin guys ha, baka malito kayo. Ito ay proof coin. And uh, hindi rin po ako bumibili nito. Itong uh, proof coin kasi uh, sa ngayon medyo mahirap i-dispose yung mga ganitong klaseng coin. No, halimbawa, uh, binili ko siya ng around seven hundred. So may mga iba na nagbebenta nito ng around five hundred or six hundred. So sa pagbebenta naman ng coins guys at saka sa value ng mga coins, ayan, uh, may mga certain factors tayo na kinoconsider uh, para tumaas yung uh, value ng coin or pwede siyang bumaba. So uh, ito kasi guys, although bibihira yung uh, naglalabas itong mga ganito, ang problem kasi dito minsan is syempre yung ibang mga collector is mas prefer nila yung i-collect yung mga silver coins, mga gold coins at saka iba pang mga mas valuable na coin, no? Pero kung uh, mahilig ka naman sa mga ano, mga proof coin gaya nito, ayan, pwede mo siyang i-collect. Ayan. So may mga proof coin kasi guys na medyo mas mahal. Tapos syempre dahil mahal sila, uh, yung iba mas bumibili ng mga ganitong coin na mga proof. So share ko lang sa inyo guys. Uh, maraming salamat sa panonood.